Hello everyone! Ngayon nga lang ulit ako makakapag-upload ng video. Tara, samahan niyo ako sa pagpapagawa ng konti dito sa kitchen ko. Araw ng Sabado, ito nga pala yung schedule ng pagpapagawa ko dun sa kitchen area. Medyo maaraw nga ngayon kasi kakauwi nga lang ng Bagyong Kristine nung araw na to. Nagbukas na ako ng bintana at ng pinto dito sa taas. Alam nyo bang ang gandang magstay dito sa taas kasi kitang-kita yung buong paligid ko. Yun nga lang, hindi pa talaga ako makakapagtambay dito kasi hindi pa talaga tapos yung veranda. Papagawa na nga lang daw ng kuya ko pag uwi niya dito sa Pilipinas sa December. Anyway, konti lang naman yung papagawa ko dito sa kitchen area. Magpapalagay lang naman ako ng tiles sa mga sides niya. Tapos banda dito, papadugtungan ko na rin. Supposedly sa area na yon ay lagayan ko nga ng gas range. Kaso sa ngayon, hindi ko na siya priority. Change plan na ako kaya padudugtungan ko na lang siya at doon ko na lang ilalagay yung kalan ko. Sobrang nasisikipan na kasi ako dito sa area ng kitchen ko. Since wala naman akong balak bumili ng gas range dahil nga may kamahalan, papadugtungan ko na nga lang tong area na to. Iniisip ko nga hindi to magagawa kung hindi ko unti-untiin. May kinita naman akong konti sa banana chips. At yun nga yung naisipan kong gamitin muna. Dahil nga magpapagawa ko dito sa bahay, maaga-aga pa lang ay naghahanda na nga ako ng pang-lunch namin. Saktong-sakto at may mga gulay sa ref na gagamitin ko na pangpakbet naman. Matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nakakapagluto ng pakbet. Kaya't ngayong araw, yun yung lulutuin ko. Dahil nga sa naghihigpit ako ng sinturon ngayon, talagang pinag-iisipan ko muna kung magpapagawa nga ako dito sa kusina. Last December pa nga nung huling nagpagawa ako dito. Pero sobrang nahihirapan na rin talaga ako sa space ko kapag nagluluto ako ng banana chips dito. Yun ay kapag second frying ko. Gusto ko kasi ang maluwag na space. Nagtsatsaga nga muna ako dito sa loob gumawa. Sa ngayon, hindi pa kasi kaya ng bulsa ko yung pampagawa ng production center. Actually, may mga ibang materyales na rin. Yun nga lang, yung mga gagawa ay sobrang mahal na rin pala yung labor nila. And since wala naman akong fixed income, natatakot nga akong maubusan at matrain naman ng fund. Okay lang naman sana kung mag-isa lang ako. Kaso may mga anak ako na nangangailangan. Gaya last year, naubusan talaga ako ng fund. Yun yung nagpagawa ako ng room sa taas at saka yung kitchen and comfort room dito sa baba. Kaya ngayon, medyo alalay muna ako sa expenses. Alam nyo ba, supposedly may second floor din yan sa kitchen area. Sa taas niyan, ang plano talaga, toilet room tsaka walk-in closet sa taas. Pero sa ngayon ay nakaabang muna. Gaya ng sabi ko, may ibang priority pa ako. Ang importante sa ngayon, hindi kami natatakot sa loob ng bahay kahit may malakas na bagyo. Yun naman talaga yung minimake sure ko. Anyway, andito pala ako sa kabilang bahay para magmerienda ng niluto nilang pansit. At habang nagme-merienda, sinalang ko din muna tong karne na isasahog ko sa pakbet na lulutuin ko. Dahil nga busy sa kabila at ginagawa yung kitchen ko, dito muna ako sa kabilang bahay magluluto. Una, binoil ko muna yung meat, pinalambot at pinaiga. Start na rin pala ako maggisa, bawang, sibuyas. Sunod naman tong kamatis. Ang gusto ko sa pakbet ay maraming kamatis talaga. At sa aming mga Ilocano ay bagoong isda yung ginagamit namin. Yun talaga yung tradisyon. Yun nga, pinalambot ko lang yung kamatis.
Nagdagdag din pala ako dyan ng konting sabaw. Nung durog na yung kamatis, sinunod ko naman tong kamote. After nun, lahat naman na ng gulay. Pagkalagay ng lahat ng gulay ay tatakpan natin. Tansyahan lang naman yan kung ilang minuto lulutuin bago buksan. Sa kabilang kalan naman ay nagluluto yung kapatid ko ng sinigang na baboy. Kanya-kanyang putahe nga kami dito. Sinadya ko din palang hinuli itong panigang na sili na ilagay. Medyo maanghang kaya ayaw kong madurog kaya't hinuli ko bago ilagay. So ayan, nakakatakam, di ba? Alam nyo ba, sa pakbet ko ay naglalagay ako ng konting asukal. Pambalance lang kasi ng lasa. Dito sa sinigang na baboy ay paluto na rin. Nung mga bata nga kami, bibihira talaga kami makatikim ng mga ulam na ganito. Kadalasan mga gulay lang at yun yung maraming tanim yung tatay namin. Bumalik pala ako dito sa bahay at nakita kong tumutulong na rin yung kapatid ko sa pagpapalitada dito. Susunod na project ko naman ay cabinet dito sa baba. Pero kailangan ko pa rin talagang pag-ipunan. Dahil tanghali, nauna na nga silang kumain. Siyempre, hindi pwedeng gutumin yung mga gumagawa. May tinapos pa kasi kami kaya hindi kami sabay-sabay kumain. Pagkatapos no, nagpunta na rin kami dito sa labas para kumain. Sobrang natatakam na rin talaga ako sa pakbet na niluto ko. Dahil paborito ko talaga ang pakbet, siguradong mapaparami na naman yung kain ko neto. Yung nagda-diet, pero food is life pa rin. Sumabay na rin sa akin si Ate Cheska. Parehas nga pala kami na paborito namin ang pakbet. At mas sasarap pa yung pagkain kung nakakamay. Alam nyo ba, minsan naiisip ko, bakit kaya magkaiba yung pakbet ng Ilocano at pakbet ng Tagalog? Kung sa amin, bagoong isda, sa mga Tagalog naman ay bagoong alamang. May mga Tagalog din ba na gumagamit ng bagoong isda? Let me know naman sa comment section. Habang kumakain pala kami dito ni Ate Cheska ay sumunod na rin sila Ate Yan at si Grandmama. Totoo, minsan hindi talaga kami nagkakasabay-sabay dito. Anyway, tapos na pala yung pinapagawa ko dito sa kitchen. Nadugtungan na at naikabit na rin yung tiles. Uunahan ko na rin pala kayo. Huwag nyo nang pansinin na may konting difference yung kulay ng tiles namin. Nagkamali yung kapatid ko ng bili. Pero sabi ko, okay na yan at wala naman kaming amo. Pwede na rin yan kasi konting-konti lang naman yung difference ng kulay. Yung makintab na tiles pala yung kinuha ko. Mas madali kasi siyang linisin. At alam nyo, tuwang-tuwa na naman yung person. Kasi may konting accomplishment na naman ako sa buhay. So paano, sa susunod ulit ha. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!